Tara. Nakahanip oh. Oh, buhi pa.
Buhi pa.
Hmm.
<laughs>
Sulukso pa siya.
Tingog pa.
No, kana may kaputol.
Amo kana ba nagputol?
Hmm.
Lo, malon.
Oh.
Ha?
Urot.
Saan isda?
Kana, helicopter.
Lo, karon mo kita ning isda. Kaya wa sa isda eh. Isda.
Hmm. Oh.
Lo.
Yun.
Bulgan. Dayon kani mo ni siya helicopter, no?
Hmm.
Helicopter. Dayon saan ni siya? Balibangbang, no?
Hmm.
Alibangbang nindot kayo, gwapo kay isda. Oh, nakakuha na pod. Bitok-bitok. <laughs> Gilukot jud kay niya ba? Ah, kusgan oy. Uy. Ito pa jud. Bulgan na pod. Ito.
Hmm.
Na. Nagsagunsod na mga kahanip og kuha. Kay na. Nana pod oh. Muna bakoko sa kuan.
Loud.
Lawod.
Hmm.
Bakoko. Mao ni siya bakoko sa lawod day mga kahanip. Ah, na kaila naman niya. Ah. Sa mura mag nasa ili, sa laing planeta ning kuan ni.
Rasgir.
Si pangalan niya?
Si Will.
Si Will.
Hmm.
Ah, si Will sa da, si Will sa lawod.
Hmm.
Mo din na siya si Will sa lawod mga kahanip. No?
Hmm.
Like siya ba sa si Will sa kuan gamay man.
Oh, libangbang.
Alibangbang na pod. Oh, shot kayo. Alibangbang.
Na.
Aman. Dako sa butiti. <laughs> Nama jud.
Ala. Bangbang.
Alibangbang. Nagtalay no?
Oh, butiti katalay.
Kay.
Patay.
Pastilan. Nanapod. Alibangbang. Ah.
Hala.
<laughs> Asa na?
Tingog-tingog na butiti.
Titi oh.
Kana mo dili makaon.
Kaya mo di makaon.
Ah.
Yelo.
Kana mo siya may dili makaon.
Hmm.
Basta hilo.
Balik nip. Atras nip.
So pagkakaroon mga kahanip no, medyo minus na kayo ang kuha kay wala katugkad daw ang iyang palangri.
Hmm. Palangri. Hmm.
Kay lalom kay no?
Hmm.
So pag dili daw katugkad ang palangri, nara na po dayo. Napa? Napa? <laughs> Napa jud ay.
Bulgan.
Kana siya sa tumoy na napa natugkad ba na sa tumoy?
Wala na.
Mura na pinakatumoy?
Hmm. Ito. Lusa kayo.
Ah.
Putol pag yun oh.
Putol na pod.
Putol na po. Ate tiya.
Matan jud, matan.
Uli na oh.
Siguro giputol po to yan, ah.
Oh.
<laughs> So giputol po daw kuno sa butiti.
Tingog.
Sa pikas niya nga palangre, putol pod.
Putol po.
Diri pod giputol pod sa butiti. <laughs> Sinana dai kaya kakuha ng butiti na kumat ano?
Hmm.
Putanoy. Kabalo lagi siya nga dasto nga putlon.
Hmm. Siyantis mo sila.
Scientist.
Tara, uli na ta. Uli na me, kayo na me.
So uli na mi.
Butete.
Butiti daghan. <laughs> Dahil na nga kuha.
Pero
Huh? Kana siya butiti ya makaon.
hmm, saak.
Isaak ngalan nga butiti no.
Hmm.
Oh, mo na siya mga makaon daw na siya nga butiti mga kanip, pero dili ka punta sure na kung <laughs> makaon ba og dili.
Kung makaon magili.
<laughs> So yan ang gilimasan mga kanip no, kay medyo dagan-dagan ng tubig diri sa sulod. Dayon magi dayon maghinay-hinay dayon meron og pauli.
Diat din na ta.
Kay giputol sa butiti. <laughs> Sinana jud ay nang managat ay mga kanip do, di jud siya ingon nga mga managat ka, sureball na.
Surbol. Oh, surot to.
Huh? Hurot.
Surot. Tabla na wala.
Isa ka tabod.
Hmm.
Sige lang.
Hindi mo na po.
Basta na ugma swerte on, di ba?
Hmm.
Yan.
Itiwasan nyo doon.